Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Uncle, mga ano na nagayat mo?
Hmm.
Royal?
Masam-it.
Karne?
Nataba, malong.
Oh, naghihingalo na.
Langis?
Hmm, nasiihi.
Okay ngay.
Adda ka de.
<laughs> Ang bilis. Abira. Baka yun pa yung dahilan na gumaling siya yun. <laughs> Alakate. Anyari? Pinalapit na nga eh. <laughs> Wow. Grabe naman. Oh. Titig ni Mingming. Kawawa naman. Ah. I-imagine na yan. Bigyan nyo na. <laughs> Maawa naman kayo.
Kuya, kuya, pili ka, one to one hundred thousand. six. Ah, congratulations, kuya. Nakakuha ka ng six pesos.
Six pesos?
Oh, congratulations.
Di ba, di ba natin pwede ulitin?
Ay, hindi na po, kuya eh.
Pag yung ano yung sagot niya pala, eh, bibigay.
Ganun yung nasa viral eh.
Sige na, di mo naman sinabi. Abot, abot sa pera pala yan eh.
Yan ang premyo niya.
Eh, wala eh. Ganun talaga. six pesos. Okay na yun.
Sige na, isa na lang.
Isa na lang.
Oo.
Sige, last na to ah. Kuya, wala lang.
Oo, sige, thank you, thank you.
Sige ah. Ah, ulit, ulit. Sige. Game. Kuya, kuya, pili ka. one to one hundred thousand.
Hmm, seven?
<laughs> Dinagdagan niya lang ng isa.
Wait a minute. Who are you?
Inabot niya. Kung pagod ka na sa kakahabol sa kanya, sumakay ka. Akala nila kung ano na. Papatawa lang pala. <laughs>
Buti pa yung mga kabataan ngayon, no? Ang inang gagaling mag-English kasi may Peppa Pig na.
Oo nga. Mm.
Kami nung kabataan namin, Mister Bean lang, nanggagago pa. Kaya ngayon, tignan mo, gago kami, di ba? Inang yan.
Sinisi pa si Mister Bean. Laka.
Ilang kilo?
Bigat niya ate.
Ha? Ilang kilo? Yung alin? Yung babae. Hindi ko naman nakita eh. Saan kasi nakatingin?
Saan ka ba kasi nakatingin?
Ah, wala naman ako nakita.
Ay, nako. Sir Given is not you.
Sira mo yun, oh.
Kawig niya ba? Ay, yung kawig niya. May pagkawig din sila ni Terdong T V.
Paano masabi?
Dito. Kaya pwede tayo dito. Kaso nakalock, so hindi tayo pwede.
Pwede daw. All gender, pwede.
Ano po sa English ang tambay?
Ano? English ng tambay? Ah, grabe naman yan. Sobrang basic naman yung mga tanong na yan. Eh, hindi pa ako nag-aaral eh. Alam ko na kung anong English ng tambay eh. Maria, napaka-elementary naman yan.
Ano nga ba?
Halika. English ng tambay.
Ah.
Lesbian.
Tumboy yun. Nako. Masyadong malapit ate.
Sorry.
Hmm. Loko-loko to ah. Hmm. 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 Tataka siya. Pinatay ulit. Ah. Sige, sige. Ayan ka! Ano yun? Yami mga laro naman to. Ito, malapit to. Wala akong maubos yung bola. Laka! May gatas pa.
Ginagawa mo.
Pag sumali ka sa larong to, magmumukha kang ewan. Ha? <laughs> Dali ka na lang eh. Hmm. Aning kamon tante. Sige. Allah. Huh. Ba, galing. Champion. Ala ka nasira. Nakantyawan to eh.
Hewan apa? Naga apa iki, Cok? Cok.
Kasing hayop yan.
Wayaw, naga apa iki, Cok? Berkaki, Cok. Wayaw.
Ano ba yan?
Naga apa iki, Cok? Cok. Cuki, cuki.
Ba, papasana all ka na lang talaga.
Sana all.
Ayan. Dalawa na tayo nakangiti. Marami na tayo.
Ah, fart spray. <laughs> Pinalabas. Nagbintang ng umutot. Ah.
صدق
Huwag ka muna pumasok.
انت الوحيد اللي صحيح في الحكي.
Kumain ka daw muna. Hala ka.
Hmm. Kumusta mang eskwela?
Kirman.
Si okay nyo, mugot kay kag naong naman ka.
Langan, saan man ako pagpasar nga nabilin man akong gamit pang tahi para sa activity na mas T L A.
Giingnan ba ti kano nga kuha ato yan ha, sulanan sa ice cream to.
Hmm.
Mao man sulanan nato sa atong mga hilo, mga dagom.
Nagdala bitaw ko. Ama oh.
Sa man namong gidala day?
Oh. Ah, sa man din na.
Sa man suludan ni day? Nah, mao pud ni gipangita sa imong mama. Bangos. Dara oh.
Bangus.
Rocky Road man na. Kani, ningon ko kopi crumble ba? Oh.
Lupit naman ang mga lagayan nyo.
Na, perting bagsakan nimo ani.
Ano kaya mangyayari sa bangus kapag tapos na na tapos mo tapos nag tapos naglagay ka ng tapos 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 pagkatapos tapos.
Kaya mag-vlog. Galing.
Uy, hangol.
Lagi dulit na gidi ate. Paniguro. Para makuwag taro. <laughs> Ah, lagot na. Ba't naman kasi binalibag? <laughs> Importante. May bulaklak.